Pag-inom ng tubig na nasa plastic bottle, maaaring makasama sa kalusugan, ayon sa pag-aaral. Sa bagong pag-aaral ng National Academy of Sciences, nadiskubre ang two hundred forty thousand detectable fragments ng plastic sa kada litro ng tubig ng mga popular brands. Sampu hanggang isandaang beses itong mas mataas mula sa mga naunang pagtaya kaugnay sa dami ng plastic bits o nanoplastic sa bottled water na maaaring magdulot ng ilang potential health concerns o maaaring makasama sa ating kalusugan. Ang mga nanoplastics ay mga plastic particles na mababa pa sa one micrometer o billion of a meter ang sukat, kung kaya may kakayahan ito na makapasok sa ating digestive system maging sa ating mga baga. Direktang pumapasok rin ito sa ating bloodstream, sa mga organ kabilang ang utak at puso, at nakapasok din sa placenta patungo sa katawan ng mga hindi pa naipapanganak na sanggol. Ayon sa co-author ng pag-aaral at propesor sa Columbia University na si Beizhan Yan, dapat pag-aralan ng mga tao ang paggamit ng mga alternatibong inumin gaya ng tap water at iba pa na may mababang microplastic level.